Pag ganitong ulam, talagang malakas po sa kanin. Dahil sabaw pa lang nito, malasang malasa na po. Kailangan mo talaga magdagdag ng extra rice mga kapromdi. Kaya kuha tayo ng extra rice. Ang una po natin gagawin ay i-grill muna natin tong liempo bago po natin ihalo sa uh, langka mga kapromdi. Maganda po kasi yung medyo smoky yung flavor. Nilagyan ko na rin ng foil para hindi naman masyado masunog at mangitim masyado yung ating karne. Iba po kasi talaga ang lasa kapag ano, nag-grill muna yung pork. Uh, pag hinalo po natin dun sa ating langka. Ito po ay luto ng mga Bisaya. At binaliktad na natin mga kapromdi. Brown, brown na po yung kulay. Hindi naman po natin ito lulutuin talaga ng lutong-luto. Basta mag-smoky lang yung flavor at medyo brown lang po. Wow, bango na nga po eh. Panghalo po natin dun sa ating nilulutong langka. Wala nang dahon yung tanglad mga kapromdi. Kasi kinakain din po ng pusa. Tama na to. Malasang malasa po ito mga kapromdi. Yung kanya, ay yung kanyang karne. Kasi inihaw na natin. At lulutuin natin ito sa langka. Tama na siguro yan.
At ito na po ang ating na-slice na liempo. Bali, wala kaming kadyos mga kapromdi. So, ang isubstitute natin, pwede din naman munggo. Ito ay K B L po sana ito, kaso wala tayong kadyos. Kaya munggo na lang, langka at saka baboy ang ating lulutuin. Pwedeng pwede po ito mga kapromdi substitute. Gamitin po natin pang sandok. So, bagay na bagay dito sa ating lulutuin kaya pang malakasan. Unahin na natin itong sibuyas at bawang. Ngayon, kung mapapansin niyo mga kapromdi, konti lang po yung nilagay kong mantika panggisa. Kasi yung baboy natin is mamantika na po. Mamaya, kakatas naman yung mantika. Pero, maluluto na po ito. Sibuyas! Okay. Luto po ito ng mga Ilonggo mga kapromdi. Ang kanilang specialty. Dahil walang kadyos, munggo na lang ang ilalagay natin mamaya. At ilagay po natin yung munggo. Konting munggo lang yan mga kapromdi. Ayoko ng sobrang dami. At isabay na po natin yung, susunod natin yung langka. Mga kapromdi, yung langka. Yung langka po, ganito talaga kalaki yung panghiwa namin mga Ilonggo. At sariwa ito, kakabalat lang talaga mga kapromdi, kaya medyo maitim-itim talaga yung ating langka. Sabawan natin mga kapromdi, depende po yun sa inyo. Kasi ako, gusto ko maraming sabaw lagpas dito sa langka natin. Siguro mga ano, one liter po ang sabaw natin. Dagdagan pa natin yan.
Ayan. Takpan natin at hayaan lang natin, pakuluin natin ng pakuluin ito mga kapromdi hanggang sa lumambot yung ating langka at munggo. I-check natin yung ating niluluto kung kamusta na. Ah, ito na po mga kapromdi, ito na, kuluan na yung ating niluluto. Check natin kung malambot na po yung langka. Hindi pa siya malambot. Tuloy-tuloy lang pakulo. After thirty minutes, ito na siya. Hindi pa luto ang ating langka. Ang ilalagay ko lang dito is yung patis mamaya. At pampalasa na Knorr cubes. Baka naman Knorr cubes. Lagyan natin ng patis. Itong patis ay tansyahan na lang po ito mga kapromdi. Malambot na rin yung ating ito na langka. Wow. Yummy! Yung sabaw talaga nito mga kapromdi. Ang sarap. At tikman ko nga. Kung pwede na. Pakuluin lang natin ito ng pakuluin at palambutin yung langka. At tara na po mga kapromdi, tayo na po ay kakain. Ito yung ating ulam. Meron tayo dito yung langka na merong baboy at munggo at juice, guyabano juice. Let's eat! Kain po tayo mga kapromdi. Malasang malasa talaga itong karne niya dahil atin itong inihaw muna bago hinalo ko dito sa ating ulam. Ito po yung specialty naming mga Ilonggo. Actually, kadyos talaga to. Eh wala. Munggo na lang. Hmm. Malinamnam. Sa mga nakakatikim na po nito, alam niyo na po siguro na karelate talaga kayo sa lasa. Hmm. Sarap.
Meron talaga siyang smoky flavor. Itong langka. Sariwa kasi itong langka na nabili namin mga kapromdi, yung may balat pa talaga. Kaya ang sarap niya. Mm. Pag ganitong ulam, talagang malakas po sa kanin. Dahil sabaw pa lang nito, malasang malasa na po. Kailangan mo talaga magdagdag ng extra rice mga kapromdi. Kaya kuha tayo ng extra rice. Hindi mapigilang mag-extra rice pag ganito po yung ulam mga kapromdi. Itong ating langka. Actually, K B L po ang tawag dito. Pero since wala nga tayong kadyos, hindi rin naman talaga kami naglalagay masyado ng kadyos. Ah, ang nilalagay talaga namin is munggo. Pero sa ibang mga Ilonggo, naglalagay po talaga sila. Mas gusto ko kasi yung lasa ng munggo po, mas malinamnam talaga siya. At sa sabaw, mas pinapalapot niya po yung sabaw. Kaya kain tayo ulit. Namit, namit gid mga kapromdi. Init. Bagong lutong kanin. Pakasarap. As in talaga, promise mga kapromdi.
Hmm? Tapos na akong kumain. Sa muli, maraming salamat sa panonood sa aking YouTube channel. At sa lahat na nag-subscribe, nag-comment, nag-like, maraming maraming salamat po. See you again next time mga kapromdi. Bye-bye! Inom tayo juice.